Sa sobrang lakas nga ni Malia, be, tumambling yung bata. Grabe, kawawa, diba?
Oh no!
Pagpasok ko sa mansyon, nagulat naman ako kay Mustang, parang monster. Anyways, ngayon kasi papalabasin natin ang dalawa sa pinakamataba nating husky. Opo, si Snowy and si Malia. Grabe, dumagundong talaga ang ating mansyon nung tumakbo sila palabas. At pakinggan nyo nga kung gaano ka-excited si Snowy. O, di ba kala mo talaga sabayang pagbigkas ang ganap? Tingnan nyo naman ang pagkakaiba ng dalawa. Itong si Malia, chill na chill lang at nagpatali nga siya agad para makaalis din agad siya. Pero itong si Snowy Bay talagang nagpapahirap kasi naman ang inaabot niya ay kamay imbes na ulo. Kasi nga masanay siya na harness yung gamit, kaya naman kamay niya inaabot niya. At ayan, pinagtulungan pa para lang matalian talaga. Nahirapan pa ang mag-ayos ng mga tali nila kasi mas malalaki pa yung leeg nila kaysa sa mga ulo nila, kaya nagsaslide lang yung tali. Dito nga kita nyo parang nagpapatabaan na talaga ang dalawa, talagang talbugan-talbugan ang puwet at tong mga buntot. Nauna na nga buhatin ni Kuya Sermier nyo si Malia para ilabas at sakay sa sasakyan, at si Kuya Edmar naman ang nagbuhat kay Snowy. Grabe, daig pa nga doon nagbuhat ng ilang sakong bigas. Grabe ka naman kasi talaga katataba. Ang kasama nga nila dyan sa likod ay si Mother at si Kuya Sermier. Syempre, dalawa kasi malikot si Malia. Si Malia kasi gusto niya yung nakautlaw siya dito sa may sasakyan. Hindi naman pwede kasi nga delikado. At wag ka, may dala pang electric fan niya mga yan na. Syempre, yung solar fan natin talagang gamit na gamit. Papunta pa nga lang di na sila magkaintindihan kasi naman sobrang excited parehas. Doon nga pala natin sila dadalhin sa malayo para maiba naman at sa damuhan naman sila makapagtakbuhan. Although parehas naman silang nakarating din dito, pero syempre excited pa rin sila palagi. Tingnan nyo nga at bago pa lang binubuksan sa sasakyan si Malia talagang dumiretso na agad. Ito naman si Snowy Bay, nung kinukuha may pagtalon pa, kala mo kaya niyang talunin yun, ang taba-taba. Nakakatuwa nga kasi talagang kitang-kita mo din sa kanilang dalawa yung saya na finally nakalabas na ulit sila. At masasaya pa nga sila kapag nagkaroon na tayo ng sarili nating lupain na talagang napakalawak din. Napakarami na rin nga kasi sa inyo nagko-comment or nagsasuggest ng mga places kung saan tayo pwedeng bumili ng lupa. Just keep the suggestions coming guys kasi napalaking tulong para sa amin. Hayaan nyo, gugulatin na lang namin kaya sa video na meron na tayong bagong lupa para sa kanila. Nakakatuwa nga in a way kasi nga meron na silang bagong lupa or mas malawak na lupa kung saan pwede silang mas magtakbuhan at mas mag-exercise. Pero syempre, nakakalungkot din kasi nga, ibig sabihin nun, kailangan natin magpatayo ng panibagong mansyon. Ibig sabihin, may iiwanan natin itong mansyon natin ngayon. Pero carry lang, di naman natin siya totally give up. Back to the video, nagtakbuhan na nga po sila at napakalayo na. At eto, bigla nga pong may sumunod na kangaroo, patalon-talon din at may dalang electric fan. Gets na kasi niya kung saan tatambay yung dalawa, kaya naman isinunod agad niya yung electric fan. At actually, kahit Ako, alam ko na kung saan sila pupunta. Yes po, opo, dyan sa lilim ng punong yan. Napakagaling nga talagang dyan agad ang punta nila basta si Malia yung kasama. Dyan nga kasi sila nagpapahipahinga at saka kumakain-kain ng damo kasi nga may lilim dyan at hindi rin masyadong mainit talaga. At ang laking tulong pa nga nitong ating solar fan na dala-dala kasi nga talaga nakakahangin din naman at syempre walang wire yan kaya solar nga eh. Order lang din nga pala namin sa TikTok yung solar fan na yan. Kung gusto niya, puntahan nyo lang yung TikTok shop namin. Husky Pack TV rin kami on TikTok, guys. Ayan nga, mga pagod na pagod na kasi naman ang bilis-bilis nila nagtakbo agad papunta dito. Si Snowy naman parang gutom na gutom. Sobrang tagal niya pong ngumunguya ng damo dyan. Sa sobrang tagal nga niya ngumuya, nainip na si Malia. Naglakad na ng kanya si Malia nang di na inintay si Snowy. At dito nga makikita nyo rin na mag-uumpisa ng kuhanin ni Bibo yung leash ni Malia. Ito kasi si Gaia talaga, gusto niya siya din maghahawak ng leash. Medyo hesitant pa nga na ibigay nung una kasi nga malakas tong si Malia. Pero dahil chill-chill naman si Malia, hinayaan muna siya na maghawak. Yun nga lang may mga padapa effect na agad siya. Pero bet na bet talaga niyang hawak-hawak kaya naman kahit nadadapa-dapa siya, di niya binibitawan talaga. Ito naman si Malia di nakakaramdam na bata yung may hawak sa kanya kaya todo hila siya. Eh grabe pa naman ito maghila, akala mo kalabaw. Maya-maya pa kinukuha na nga ulit itong leash kay Bibo kasi nga tatakbo na ulit tayo pa uwi kaso ayaw niyang ibigay. Feel ko nga dapat binibili ito ng sarili niyang dog, yung maliit lang para di siya nahihila. Kaso maya-maya nga bigla nang tumakbo si Malia kasi lumayo na rin si kuya niya at humabol siya kaya naman boom! Biglang nagtemblong ang bata. For the iyak naman ang bata pero buti naman di siya nabalian, talaga lang nagka-red siya sa noo. Umikot naman kasi talaga siya as in 360 degrees gunner. At ayan na nga si Malia for the run na ulit pa uwi. Tingnan nyo, hindi nga lang siya basta nagra-run. Para lang siyang kangaroo. Tatalon-talon lang siya, be. Nagtatalbog-talbogan tuloy yung mga fats niya. May nakita nga ako nag-comment. Tuwang-tuwa sa fats ni Malia pag tumatalbog-talbog. Pagbalik sa sasakyan ay nagsiinuman na rin nga sila kasi syempre pagod na pagod. At syempre lagi rin tayong may dalang tubig para sa kanila. At umiinit na rin nga kaya naman after nilang uminom di na pinalakad dun sa may semento. Pumasok na agad sila sa sasakyan para makauwi na rin tayo. At tingnan nyo ang ating Snowy, talagang higang-higa. Grabe ang pagod. Pero okay lang yan, at least somehow nakapag-burn siya ng konting fats, o diba? At hanggang makauwi nga pala ay nakahiga yang si Snowy kasi nga grabe ang pagod niya. Pero carry lang kasi may electric fan naman sila dyan. Pag-uwi, binaba na rin sila agad sa sasakyan. Tapos sila na rin mismo yung pumasok sa loob kasi very behave naman tong mga to. Tinatanggalan pa nga sila ng mga tali ay gusto na agad pumasok. Tapos ayan, in-spray nga rin ng alcohol yung kanilang mga paa, syempre. At pumasok na rin sila sa loob pa.